Bless mama. Taga Santo, kaluy-an sa Ginoo ang bata. Kaluy-an sa Ginoo si Papi. Gutom na kanak? Hala ay gigwapo magyapon ning bata bisag gigutom oy. Bisag unsaon gwapo gid oh, bisag mag side view, gwapo gid ang bata. Gwapuha oy. <laughs> Gwapo kay Papi nako oy. Grabe gwapuhas bata nako gyud, di matabang kagwapo aning Papi. Say good morning anak. Hala oy, naglab man ginig maayo noon oy. Gilab og maayos mama oy. Oh, wala ka paraygon sa bata. Nilakaw naglayo ang himungaan anak. Nabati nimo anak? Nilakaw naglayo ang himungaan. Oo. Nangita na sa to silag tuk-onon nila ngadto anak kanang mga insekto anak, ilang tuk-on anak. Iya pa tong gi-practice iyang piso anak. Gi-practice niya iyang piso anak, paminawa anak. Inaron ang tingog sa himungaan anak. Walay gwapuha oy. Gwapuhas papi oy. Gigutom na ka anak. Hapit na ba yung alas diyes anak? Wa pa kay pamahaw anak. Ako anak, wa ko'y panutbrush anak. Di pa man ko pwede anak kay bago pang giibton akong ngipon anak. Pa ko na nutbrush papi. Tinuod na anak oy. Tinuod gyud na papi. Hala gwapuha oy. Hala gwapo gyud bisag unsaon oy. Gwapuha anang bataa oy. Uh, <laughs> di matabang ka gwapo ani eh. Gwapo gid sa tanang gwapo oy. Anak no? Di pa ka magpopo nak? Papi? Di pa ka magpopo pangga?
Magpupo ang baby ha. Kinahanglan magpupo ang bata.
Ayo.
Oh.
Palit ko.
Oh, karon sa gwapa ha. Say mo gwap.
Surf powder usa ug Downy usa.
Maora gwaps.
Oh.
Ako sa rin tiwason gwaps ha. Si Papi gwaps nagparayg pa man ni gwaps oy. Nas atikin ra nimo anak.
Mm.
Magpalit ba ya anak? Papi? Mabarog pa ko anak ha kay magpalit si Ate Kendra anak. Surf og kuan anak ang paliton anak. Downy anak. Ina hello guys. Thank you for watching guys. Salamat po sa inyong panonood. Happy Sunday. Have a blissful Sunday. Eh, gapuha papi oh.